Welcome back to our vlog, guys! This video, guys, is compilation ng mga summer ganap namin dito sa accommodation namin dito sa Prague. Since winter is approaching so fast, sinulit na namin yung summer, guys. And alam niyo na pag summer, ang one of the favorite activity namin is mag-ihaw-ihaw. Merong liempo at saka laman-laman ng manok. Kasama ko nga pala dito yung mga ka-workmate ko from Facebook department. Ayan, nag-ihaw din sila ng lechong baboy. And hindi lang kami sa pagkain mahilig, guys. Mahilig din rin kami mag-selfie. Ayan oh, halika guys, selfie tayo. Ay, ayaw nila, mahiyain kasi ako lang yata hindi nahihiya sa camera. Yung dalawang naka-black ang mga ates ko dito sa Prague, si Ate Gina at si Ate Jaja. Andiyan si Manong Bert at si Kuya Mike. Tapos yung naka-blue si Kim. Ayan nga pala yung dala ko, tenga ng baboy, pero si King ang gumawa niyan. Tapos may Tanduay from Philippines, pero hindi namin iinumin yan, nilalahok lang yan sa juice, guys. Tapos may crinkles, tapos ayun yung pangmalakasang sausawan na ginawa ni King. And there's Kuya Mike distributing beer to the boys. And inaantay pa namin yung iba namin kasamahan dyan, guys, na dumating. At dala rin nila yung ibang food na kakainin namin. Ayan, at nag-start na rin sila mag-ihaw-ihaw dyan. Ang ganda rin talaga pag may bakuran yung accommodation nyo. Yun talaga yung nagustuhan namin dito. Kita nyo naman, no, ang lawak ng bakuran namin. So, pwede namin dito ganapin yung mga activity. Gaya nga nito, yung mga summer bonding ng bawat department. Tapos kapag may birthday, or birthday ng anak, or lahat ng activities na, nga, na nangangailangan ng malaking space. May malaking swimming pool din kami dyan, pero hindi na namin nilagyan ng tubig kasi the last time na nilagyan yan, ang laki ng bills namin dito sa accommodation, guys.
Ayan yung lechong pakpak. Tapos yung tenga. Tapos meron din yung kaming barbecue na pork. Ang dami naming handa, tapos isda yung nakabalot. Andyan nga pala si Kuya Nelson na aming kuya-kuyahan dito sa Prague. Nasa Pilipinas siya, nasa bakasyon kuya. Enjoy dyan sa vacation mo sa Pilipinas. Tapos yung mga boys, inaayos nila yung panggagawin namin pang karaoke.
Inaayos nila yung sound at saka yung clarity ng mic. Tapos pinatest na sa akin ni Papsi kung pwede nang gamitin mamaya. And nakagawa na rin si Jason ng pangmalakasang cocktail para mamaya. Guys, dyan nilagay yung tanduay na pinakita ko kanina sa inyo. And ako, bininyagan ko na yung karaoke kasi hindi na yun ako makakanta mamaya for sure. And our barbecue master, Ate Jaja, Manong Bert, and C J. Bawat isa sa amin may inihanda para sa aming bonding today. May pansit na napakasarap, Tapos yung turon na pangkuron ni Kim. Tapos may chicken. Tapos merong puto at saka kutsinta ni Michelle. Tapos may crinkles ni Manong. Tapos may chicken ni Ate R G. May ice cream. Tapos yung mga drinks kay Kuya Nelson. Tapos ayan yung punong abala si Jason. Tapos may leche plan pa dyan at salad na nilagay muna namin sa ref. Mamaya na lang namin kakainin pagkatapos namin kumain ng mga lahat ng to. At yung tengang ginawa ni King, sobrang sarap. Solid. Yan nga yung unang naubos eh. Sobrang saya na naging bonding namin ng mga kasama ko dito. Hindi ko lang na-videohan yung iba, pero sobrang nag-enjoy kami. Till next summer, guys!
And dito namang next video guys, bigla lang napag-isipan namin ni King na mag-barbecue kami. Since meron kaming paa na inadobo kagabi. Since di namin na makain, gawin na lang namin barbecue. Tapos meron kaming isda rin sa ref, isama na namin. Nag-set up lang kami ng barbecuehan dito sa tagiliran since ito lang naman yung iihawan namin, tsaka pang ulam lang.
Mahilig din ba kayo sa paa ng manok? Kasi ako oo. Alam nyo ba guys na ang paa ng manok ay good source of collagen. Para gumanda yung mga kutis natin guys, lalo na ngayon na tumatanda na yan tayo. Though wala namang masyadong laman yung paa ng manok, pero alam mo yung satisfaction pag kumakain ka na parang nabusog ka na kahit wala namang ganong kalaman.
Tapos si King naman cravings niya nowadays yung isda na inihaw. So ayun, bumili siya. Tapos sabi niya ihawin namin. Ayan, ang sasarap ng manok. Tapos may hotdog pa na dala ni Jennifer. Tapos ayan si Mira, may dalang malaking boy bawang.
Ang nangyari dyan, hindi na namin naulam, pinapak na lang namin lahat. And dito naman sa last video guys, nagkayayaan lang kami sa Facebook department na mag-boodle fight. Kung sino lang gustong pumunta, magdala ng pagkain na papagsalu-saluhan namin. Sa department namin guys, almost lahat kami Pilipino.
So, hindi naman naging ganun kahirap na magtrabaho dito sa ibang bansa. Mahirap lang talaga yung iisipin mo na ang layo sa pamilya mo at hindi mo sila kasama sa pang-araw-araw. And ganitong bonding ang kailangan natin para hindi tayo ma-homesick. Kaya sinusulit na namin yung gantong mga bonding habang summer pa. Kasi guys, pag winter na, yun yung mas nakakalungkot. Bukod kasi sa hindi na namin magagawa yung mga ganitong activity outside, lagi lang kaming nasa bahay, trabaho, tapos pagkatapos ng trabaho, uwi, tapos tutulog na lang. Pag mga four P M na kasi dito, pag winter, madilim na guys, wala ka na talagang magagawang activity. And bukod doon, sobrang lamig sa labas. Yung nakikita nyo sa paligid guys, mapapalibutan na naman ng yelo yan. Tapos sobrang tahimik, kaya gusto mo na lang sa loob ka na lang ng room magpapahinga para sa kinabukasan trabaho ulit. Ganun lang buong winter guys. Trabaho, bahay, trabaho, bahay sa loob ng six months. Sinimulan na nga pala namin kumain dyan kasi wala naman ang dumating. May dalawa kaming darating na kaibigan mamaya pero mamaya pa yon. Ang sarap talaga kumain pag sama-sama. Mga pagkain nga pala namin dyan, may liempo kami, tapos yung may laman loob ng manok, tapos meron kaming pork binagoongan dyan, tapos nagluto rin si Ate Gina ng bilo-bilo, yung dessert namin, tapos may fruits din kami dyan. Ayan guys, matatapos na kaming kumain, kita nyo naman yun, oh, almost naubos lahat. Dalawa na lang kami guys si Ginidang natira.
Walang susuko hanggat may pagkain pa. Parang sa mga hours na to, pinag-uusapan namin kung ano yung mga next plan at next activity na gagawin pa namin habang summer pa guys. Kasi parang two months pa bago pa mag-autumn tapos winter. Kaya medyo mahaba pa yung two months, marami pa kami magagawa. So paano guys? Maraming salamat ulit sa panonood. Till next video guys, bye!